May ako ipapayo. Kung wala ay okay lang.
Oh shit! Oh shit!
Kailangan na. Kada tugtog. Kipamay. Ano ka ay ayos na. Andito ka ay ayos na. Masakit mang isipin, kailangan tanggapin kung kailan ka naging seryoso sa kakanya gagaguhin. Oo, Diyos ko, ano ba naman ito, diba? Tangina.
Hey! Stop!
Nagmukha akong tanga, pinaasa niya lang ako.
Pwede na!
Oh, lecheng pag-ibig to, wow, wow, wow. Diyos ko, ano ba naman ba? Ganda na tugtog mga guys. Ayan. Wow! Opa! Di pa tayo pwedeng mag-speed. Medyo chill lang tayo. <laughs> Ingat, ride safe bro! Nito.
Tangina mo, ang ingay mo, hayop ka!
Ayan mga guys. Ingat tayo sa mga ganyan ha. Biglang uh, nakatutok ka, tapos biglang mag full stop kasi magbababa ng pasahero. Ayun, baliktad ka dyan. Kaya malayo pa lang, maging matalas tayo pagdating sa lansangan mga kaibigan, mga ka-driver. Right! At andito na tayo sa lugar na kung saan tayo laging umuwi. At pagmasdan. Alright. Uy,